So guys, magbabalik tanaw lang tayo sa aking kinalakihan sa lugar na kung saan ako ay na-nurture or basta yun na yun, siguro hanggang 16 years. Kung saan ako ay nahubog ang aking pagkatao ng hanggang 16 years old ako. So ayan yung terrace namin guys. Ito yung harap ng bahay namin. Ayan yung terrace namin. And actually dati parang ang, alam mo dati yung terrace, alam nyo ba na dati ang terrace na yan, parang ang taas-taas niya, nang hirap namin abutin nila Adi. Pero nung the last time nagpunta kami dyan, grabe, parang sa tuhod lang pala namin. Tapos ayan, papasok na tayo sa bahay namin. Yan, actually pintura, hindi ko na alam kasi nagpintura dyan kasi marami na rin tumira dyan, yung mga dalawang family na. Tapos, ayan, hindi ko alam kung bakit may ganyan dyan. <laughs> So, tinambakan na siya talaga. And abandoned na. Totally abandoned na siya. Pero may mga ano pa rin, may mga side corner pa din na naaalala ko yung dating bahay namin. So ayan, yung bintana, ayan pa rin naman yung original na bintana. Actually may grills yan guys. Tapos jalousie. Hindi ko alam kung jealousy or jealousy, ganun. Yan. Tapos ito yung ano, ito yung altar namin. Yan, yan. Yan yung altar namin. Dalawang kwarto yan. Ito ang room namin ni Ading dati. Yan. Tapos ang tabi niyan, sa labas niyan ay daan na. Daanan na. Tapos yung mga damit na yan, di ko alam kung kanino. Baka sa mga dating tumira din. Tapos ito ay room ni Papa at ni Mama dati. Sa mga tatanong kung saan sila kuya, kasi sila kuya that time college na eh. Nasa almost ano, nasa Manila na palagi. Kaya pag may uuwi sila dyan, siguro latag-latag na lang, ganun. <laughs> Ganun naman yung common, di ba? Tapos ito yung ano namin, kusina. Actually may divider kami dati dyan, nawala din. Nawala siguro na ano din, naluma na din siguro. Yan. And then ito ang aming, yan ang kusina namin, di ba? Tapos yan yung lababo namin, naka-tiles din naman, di ba? O. Tapos yan yung lutuan namin, dirty kitchen. Wow, dirty kitchen, ang yaman, no? Yan yung lutuan namin pagka ano, yung may kahoy, yan, di kahoy. Ayan, yan yung aming ano, sa living area. <laughs> May living area din, no? Yan, tapos yung pinto namin, yan pa rin yung pinto namin dati-dati pa ng mga bata kami. So hanggang ngayon yan pa rin, hindi pa rin napapalitan. So baka yung kahoy, yung quality ng kahoy matibay, no? Ayan yung terrace namin, marami na nakatambak. O, diba? Yan. Tapos yung mga halaman nakita nyo guys, ano, tanim pa ni mama yan dati, sobrang lalaki na. Tapos yun, tindahan yan.
Ayan. Yan, daan yung nakikita nyo na yan. Daanan yan. Yan ang aming kusina. At yung pintuan na yan guys, Diyos ko, bata pa lang ako, pintuan na namin yan. Napakatibay pa rin talaga, no? Tapos, yan yung bomba namin. Sa probinsya kasi, ang tawag is bomba or poso. Pero nakasanayan namin bomba. So, ano yan, maganda yan guys. Malinaw yung tubig, malinis. Pwede pa rin inumin talaga. Yung ibang ano dyan pa rin nag-iigib eh. Tapos yung mga, yung nyug na yan, alam nyo guys, sa totoo lang, before na mawala si mama, tinanim niya yan. Ang liit-liit pa niyan hanggang ngayon sobrang taas niya na, no? Ayan, sobrang tayog niya na. Ayan. And then, actually, papunta na tayo sa likod ng bahay namin. May ilog kasi dyan, pero natuyuan na siya. Na, ano na, naiga na. Yan. Yun yung piggery namin, nakikita nyo. Kasi si mama dati ay napaka madiskarte talaga. Housewife siya pero napakadami niyang ano, business-minded siya. Meron pa kami mga poultry, tapos yan, yung piggery na yan. Naalala ko pa nga noon pag pinapaglinis ako ni mama ng piggery kami ni Ading. Alam niyo yun, inaano namin yung baboy. <laughs> Pinapalo namin ng walis tingting. Kasi syempre mga bata pa kami noon, naglalaro kami, utusan kami na maglinis ng ano or magpainom ng baboy, ano yan. So yun lang. Nag-reminisce lang tayo. Sinishare ko lang sa inyo yung ano, konting childhood clip ng childhood namin ni Ading. Tapos yan, maraming ano dyan dati, maraming mga gabi. Pero sobrang naano na kasi, natuyo na. Ayan yung CR namin, guys. CR namin. Tapos alam niyo, lagi ko napapaginipan niya. Hindi ko alam bakit lagi ko siya napapaginipan. Tapos diring-diri daw ako. Ewan ko, yun ang sa panaginip ko. Ayan, ang pintuan niyan guys ay ano lang, dati. Parang kortina lang na plastic. Parang ganun. Hindi ko alam kung ang tawag doon, di ba sa ganun. Yan, ganyan. Tapos minsan natatakot ako kasi may mga uod dyan, galing sa puno ng rambutan. Yan ang typical na bahay talaga sa probinsya, no? Tapos, yan yung bahay naman ng mga pinsan ko na wala na din dyan ngayon. Yung mga pinsan ko na kasama ko sa paglaki. Yan. Ayan lang, ayan yung piggery. Tapos may ilog talaga dyan. Wala na din na ano na, naiga na. Ayan guys, tingnan nyo na lang. Tapos, dito sa gilid ng bahay namin, yung bahay na yan ay sa mga pinsan ko. So, as I said, wala na nga din sila dyan. Tapos, yung mga halaman na yan, yan yung nagsisilbing bakod. Kasi safe pa naman noon eh. So, medyo matatanda na rin yung mga halaman na yan. Yan yung bahay namin, gilid ng bahay namin. So, yan yung bahay namin sa nakikita nyo. Yan yung gilid niya. Di ba, paulit-ulit ako. Yan. Nandiyan yung mga kwarto namin. Ayan guys. In slow motion ko para medyo madami akong masabi.
Tapos, ayan na yung sa unahan ng bahay namin. Ayan. Yan, yung mga halaman dyan. Ah, ang gaganda dati ng mga halaman dyan eh. Napabayaan lang kasi hindi na kami umuwi, di ba? And then, yung upuan na kulay blue na nakikita nyo, yan. Actually, anim yan kasi anim kami, six members kami ng family. So, yan, anim yan. So, ngayon, ewan ko, nawala na din, na siguro na, ano na, naluma na or sobrang katagalan na ng panahon. Ayan, yung terrace namin guys, oh, dati-dati niya ako naglalaro ng mga pageant-pageant dyan sa taas na yan. Pageant-pageant talaga, ano. <laughs> Yan, ganyan. Ayun. So, yun lang guys. Nakakatuwa. Diyan muna kayo ha. Iyak muna ako. <laughs>